Ciao, buongiorno, buongiorno ragazzi. Update na lang tayo sa mga tinanim natin, ano? Ayan. Ayan yung mga kamatis ko. Teka muna. Silipin natin dito ang ano ko. Ayan yung siya, yan yung tinanim ko na ano, no, kangkong, ayan. Ilagay ko na lang sa paso kasi ang lupa kasi dito matigas. Ayan. Yan, ito medyo marami siya. Ano, tumubo na, no? Ito man yung okra na hindi pa sila tumutubo. Ay, naku, ang radish umano na pala, oh. Ito yung dalawang radish na hindi ko natanggal kasi yung iba tinapon ko na kasi <laughs> hindi, walang akong malagyan, no? Kasi dito sa lupa na to matigas siya. Kailangan pang idaro pero hindi na daro, ako lang nagdaro-daro kaya yan guys, tika muna ha. Anuhin muna natin ito. Ayan. Pakiliitan muna natin. Ayan guys, ito na yung mga ano, sitaw, ano? Sitaw ito. Yan, ang dami ng tinanim ko, ano. Baka malapit-lapit pa nga yung ano ko. Unyi ano, unyi tanim may stick para kung may hangin-hangin, pwede silang hindi sila matumba-tumba, no, iano lang, itali. Ayan yung kamatis ko. Ayan, may mga flowers na sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tapos ito pa, walo, siyam, 10. Tapos 11, may bunga na siya. May bunga na itong ano, maliliit ito yung cherries, ayan oh, may bunga na yan siya, ayan oh. 12. Ito yung ano, dalawa sila, tumubo silang, kusa silang tumubo ito, kaya inano ko lang yan siya. Ayan, cherries din ito, may bunga na rin siya. Ano ba yan? May bunga na rin siya, ayan. Tapos ito yung kamatis ng Pilipino, makita mo talaga ang leaves na hindi gaya sa leaves dito, iba. Tapos may kangkong pa rin dito. Ayan, ayan, ito Pinoy kamatis. Ayan. Kadidilig ko lang. Ayan, tumba-tumba na sila sa hose kasing ginamit ko kaya tumba-tumba na sila, no. May isang kangkong. Tapos dito Pinoy pa rin itong kamatis na to. Ayan, tapos yung mga eggplant ko. Yung isa kinain na ng ano, ng rabbit. Ayan. Nanuhan pa namin ng ano para kinakain nga nila, ay kinakain na ano lang ba? Hindi naman nila kinakain yung Basta wala kasing bako dito, no, kaya <laughs> kailangan ko pang linisan doon, no. O yan lang ang ano ko doon, ayan, oh. Yan yung nalinisan ko kahapon kasi ang daming ang damo pag ano, umuulan, ano. Ayan, another kamatis pa dito. 12, 13, 14, 15 na ito. Ayan, oh, yung mga ano na to. May mga ano na sila bunga, no. Binili na ba? May bunga na. Ayan. May ano na to, mga cherries ito eh. Medyo maliliit. Ito, may tinanim pa rin akong dalawang kamatis ito. Ang dami kong kamatis talaga. No? Ang dami. Pati dito. Kamatis pa rin yan. Ayan, kamatis pa rin yan, no? Kailangan ko pang lagyan ng stick. Ayan, kamatis pa rin yan. Pinoy ha, Pinoy ang kamatis na yan kasi, oh. Makita mo talaga sa ano nila. Ayan ang okra ko, maliit pa sila. Isa, dalawa, tatlo, apat lang dito. <clears throat> Parang mga lima ay mga anim lang atang okra ko kasi sino lang magkakain yan pag ano, no. Yan guys. Yan yung lang ang ano natin. Ah, dito pala may ano pa. Yan yung kahoy na dumating, oh. May kahoy kami. Ayan yung kalabasa. Ayan. Yan ang ginawa ko. Nagawa ko ng butas, ano. May soil naman yan sa baba, ano. Inano ko ganun para yung tubig na inaano ko hindi ano, hindi ma-waste ba. Ayan, oh. Pag may butas sila, maano talaga ang tubig, ano. Ayan, linisan ko pa dito kasi ito siya ano to eh. Pakwan ata ito. Ayan, oh. Melon. Basta meron akong pakwan, melon dito. Umano na yung lumako na yung mga strawberry na walang kwenta kasi maliliit lang sila. Kainin mo, hindi ka mabubusog. Ayan, yung ano ko, yung mint ko na tumubo na, ayan. Maano na sila. Yan siya, hindi siya umano, yung bulaklak na yun. Oh. Yung chamomile yan, chamomile, oh. Hindi ko tinanggal, no? Kasi maganda sila. Eh ngayon maaga pa, hindi pa sila umano, no? Hindi pa nagbukas ba. Ayan na guys yung mga kamatis ko. Ayan na yan, no? Saka okra, ito na yung garden ni Shally na pinag-abalahan na buong ano, araw-araw. Ayan, no? Naglilinis dito. Ayan niya. Kasi pag ano, hindi dinaro, ako lang ang nagdaro, no? Nandoon yung pangdaro sa ano, ayan, oh. Ayan pangdaro. Ayan. Ayan yung pandaro, no? Pero ano nga kasi yung ulan ng ulan, hindi pwede. Ayan, oh. Nandito yung pangdaro, ayan, oh. Kita nyo yung pandaro? Oh, sige na. Magpaalam na. Ito naman yung cherries, wala nang, ano na, wala na siyang mga bunga-bunga kasi ano na ba. Kinain na ng mga ibon. Ayan yung kahoy namin. Alright. Bye-bye sa lahat. Thank you for watching sa mga manunood. Ayan. Baka anihin na yung ano na yan. Yung tinanim nila dyan. Okay, ciao ciao. Thank you for watching.